Hello guys, good morning! Si SiteOne po ito. Welcome back sa aking channel. Kumusta na ho kayo? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan katulad ko. So unang-una guys, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ako ay nandito po ako sa trabaho at mamaya pa naman ako magla-login. But anyway, ako po yung makikipagkwentuhan po ulit sa inyo at medyo hindi tayo nakapag-upload ng ilang araw dahil sa medyo busy tayo, guys. So anyway guys, bagaman ako ay busy, pero yung tainga ko hindi siya busy sa pakikinig ng mga videos nyo, sa pagsusuporta ko sa mga aking mga kakilala na mga vloggers. So anyway, sa Facebook, ako ay meron napanood sa Facebook na dito si Dave, si Kargador ay humihingi ng tawad kay Katikram sa Manalastas Family in short. So, siguro hindi naman ipagdadamot yun ni Katikram na hindi siya patawarin, pagbigyan, pero yung dating ginagawa ni Katikram, siguro malabo na yun ibigay sa kanya. Tayo naman ay tao lang, pwede tayong magpatawad sa mga taong nagkakasala sa atin kasi wala naman perpektong tao sa mundo. So, but anyway, ang ano ko lang ba, kumbaga bilang isang nakakasubaybay sa kanila, ang concern ko lang, patawarin pero hindi na pwedeng kupkupin ulit. Kasi pag kinupkup mo yung mga ganun klaseng pag-ugali ng mga tao, hindi lang ganun ang gagawin niya sa mga susunod pa. So, patawarin pero wag kupkupin. Okay, napatawad na kita sa mga ganun-ganun mga ano. Ang gusto lang naman ni Katikram ay magsabi siya ng totoo. Huwag siyang gawan ng kwento. Dahil sa mababait naman sila. Kasi kung hindi sila mabait guys, kasi ang daming nagsasabi na ang mga karamihan daw sa mga vloggers, sa camera lang daw sila mabait, katulad nila Val Matubang, nila Kalingap Rab, nila Daddy Frankie, kung sino-sino pa. Ang sabi nila, nasa camera lang sila mabait. Kasi nga may camera, kaya mabait sila. Pero daw pag walang camera, hindi raw sila ganun kabait. Anyway, mahirap magsalita kasi hindi rin natin sila nakakasama. So hindi rin natin alam kung ano talaga yung kanilang pagkatao. Dito lang natin sila nakikita sa social media, sa pamamagitan ng kanilang pagbablog. So hindi natin alam kung ano talaga yung kanilang mga pag-uugali. But anyway, ang importante naman sa atin ay hindi sila nananamantala ng mga tao, bagkus sila ay tumutulong.
At wala naman tayong nakikitang mga tao na nagrereklamo tungkol sa kanila. Bagkus ang dami sa kanilang pumupuri dahil nga sa kanilang pagtulong. Kaya mahirap maniwala sa mga sabi-sabi. Sabi nga nila ay to see is to believe. Hindi natin nakikita. Nakikita natin sila dito sa social media. So mahirap guys paniwalaan yung mga sinasabi ng ibang tao na sila ay maganda lang sila kapag nasa camera. So alam nyo, personal na opinion ko ito, kung masama silang tao, hindi sila ganyan tumulong sa kapwa. Kumbaga, yung mga binibigay naman ng mga sponsor ay kanila din naman ibinibigay sa kapwa natin kababayan na naghihikahos. At siguro sa mga meron din akong medyo napansin, eh siguro lang yun guys, pakiramdam ko lang naman. Siguro kung mayroon din naman silang nakukuha sa sponsor, so siguro konti lang yun, parang panggasolina lang siguro, or baka nga sa kanila pa ngang mismong bulsa kinukuha nung yung kanilang panggasolina para lang pumunta sa isang lugar, para ihatid yung kanilang mga tulong. So ganyan guys. So ito, yun lang guys, yung aking masasabi. Kung sakali man patawarin ni Katekram itong si Dave, ay wag niya nang dalhin sa bahay nila. Napatawad na kita. Napatawad niya na, oo. Pero wag niya nang dalhin sa kanila kasi umalis siya eh. Hindi naman siya pinaalis. Siya ang nagkusang umalis. So, ibig sabihin lang nun ay hindi na siya masaya sa lugar kung nasaan siya. Kaya siya na mismo ang nagkusang umalis. So, ayun ang para sa akin. Kasi kung masaya siya doon, eh, hindi siya aalis. Siguro, nadala na rin siya sa mga sulsol, mga ganyan, dahil ang alam ni Dave, marami siyang pera na nakatago. Siguro, yun ang paraan niya para makuha niya yung pera na nakatago kay Katekram. At yun naman ay hindi naman yun basta-basta maibibigay ni Katekram kung halimbawa umalis si Dave, tapos gusto niyang kunin yung pera. Hindi naman yun basta-basta maibibigay ni Dave, ay maibibigay ni Katekram kung hindi rin naman papahintulutan ng mga nagbigay. Kahit man ako, Hindi ko ibibigay ng basta-basta. Tatanungin ko yung mga taong nagbigay nito para kay Dave. Dahil kung ako, halimbawa ako, nag-sponsor ako, halimbawa ako, isa ako sa nagbigay, ibibigay ko lang yun kung ikay ay mabuting bata or ikay marunong tumanaw ng utang na loob, ibibigay ko yung pera kung ako yung nag-sponsor. Pero kung ganyan yung ginawa mo sa taong nagkupkop sa'yo nung ikaw ay nasa ganung kalagayan, bakit kita tutulungan? 'Di ba? Bakit kita tutulungan? So, yun lang guys ang para sa akin. But anyway guys, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking channel, paki-subscribe nyo po. Meron pa akong hinihintay na result ng aking mukha. Gusto ko kasi 1 month bago ko i-reveal yung aking bagong tuklas sa mga wrinkles ba. Kung nakikita nyo guys, medyo nawala yung ating wrinkles. So, inihintay ko lang, inihintay kong mag-isang buwan bago ko yun isabi sa inyo para kung gamitin nyo man, eh, malalaman nyo na hindi ganun kadaling mawala. Unti-unti lang talaga. So anyway guys, maraming maraming salamat po sa inyong lahat at see you on my next video. Bye-bye.